Arestado ang isang lalaki na nakunang nagnakaw ng motorsiklo ng pulis sa Maynila. Pati ang pinagbentahan ng sospek ng motor, arestado rin. Nasa frontline ng balitang yan, si Dave Abuel.
Palingon-lingon lang ang nakapulang lalaking ito habang nakatayo sa harap ng isang gate sa Sampaloc, Maynila. Nang masigurong walang tao, lumusot siya sa puwang sa ilalim ng gate. Maya-maya pa, dumating ang isa pang lalaking nakapayong at parang nagmamasid-masid sa lugar. Target pala ng mga lalaki ang isang nakaparadong motorsiklo sa loob ng pinasok na bahay. Ilang saglit pa ay makikita na ang nakapulang lalaki na lumalabas sa gate at tangay na ang motorsiklo.
May nakita kasi ng motor doon, yung motor ng mismong pulis natin. Tapos pumasok sa loob ng bahay at doon nakuha nga yung susi nung mismong susi ng motor. Bukas pala yung gate. Kaya doon lang nailabas nila yung motor.
Nakunan pa sa CCTV na mano-manong tinutulak ang motorsiklo gamit ang kanyang paa habang nakasakay. Tingin ng mga pulis, hindi sanay sa declutch ng motorsiklo ang mga tumangay. Sa tulong naman ng mga kuha ng CCTV, natunton ang lalaking tumangay sa motorsiklo na kinilalang si Ezekiel Makay. Inamin naman ni Makay ang pagnanakaw.
Sir, pasensya na po kasi alam ko mali po yung ginawa ko pero pinagsisihan ko po talaga.
Itinuro din niya ang pinagbentahan ng motorsiklo na kinilala namang si Tristan Agbayani. Binili niya ang motorsiklo sa halagang 4,000 piso. Giit niya, hindi niya alam na nakaw ito. Nagpaliwanag din siya kung bakit nawawala na ang ilang pyesa ng motor.
Lilinisin ko nga po para ano sana, sir, eh. Pero yung mga pyesa na ibang nabaklas, sir, wala naman pong kulang, sir, naibalik naman lahat. Flarings po lang yung nabaklas dun, sir. Yung bahay lang kasi nga lininis lang yung pinakaloob nun.
Maharap sa kasong paglabag sa anti-carnapping law ang mga sospek. Patuloy namang tinutugis ang kasabwat na nagsilbing lookout sa pagnanakaw na kinilalang si Marvin Isla. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.